Hello, good morning mga kagre. Ito na mga kagre. Ito. Papinis na ito mga kagre. Yan. Yan ang resulta ng pagpipinta. Ang pagpipinta naman mga kagre, kaalaman talaga yan. Kasi pag hindi ka marunong sa pagpipinta, maraming mga luha-luha, ganun ba, mga tumutulo. Yan. Maraming tulo. Ito, walang katulo-tulo mga kagre, ganun. Yan ang magpinta mga kagre. Yan. Yan. Ano mo plywood. Yan. Kaya sinishare ko to sa inyo mga kagre para kung magustuhan ninyo, ah, kumontak lang sa akin. Sa F B page ko. Ito. Yan. Ito man mga kagre, ang may-ari nito, itong residential na to, ang may-ari nito, sundalo, ranger, na destino siya sa sa Negros. Kaya nagpagawa siya ng bahay dito. Ito. Kami naman ang kinontrata dito, pagpipinta. Kaya pinintahan namin. Ito, yung itong bahay niya. Ito. Ito naman, tinitira ko to, ang pagmasilya. Ang pagmasilya naman mga kagre, may kaalaman rin yan. Kung hindi ka marunong magmasilya, wala rin. Katulad dito. Itong masilya na to mga kagre, ito. Dati na to, nung unang mga karpinterong gumawa itong bahay na to. Eh, magaspang. Ito. Ay, yung tira namin dito sa taas, dito sa ceiling. Yan, kami na, kami na ang tumira nito. Ito mga kagre. Yan. Yan, mahirap dukutin yan ganyan, mga, yung style ng ganyan, mga decoration. Ah, parang kan ba? Yan, pabilog. Kailangan dukutin mo yun doon. Kasi pag hindi mo dinukot, ay, kuan, dukutin mo talaga, may gagawa mo talaga ng paraan yan. Yan. Ganun yung mga kagre. Yan. Malaking bahay ito mga kagre. Nandito pa sa kusina. Ito, tinira namin ito kahapon. Ito. Itong bahay na to. Ah, itong kwarto na to. Yan. Tapos dito pa. Ito naman kagre sa kusina. Hindi pa natapos to. Hindi pa namin nakuan. Ito, masilihan pa ito. Ito, itong sa kanto, itong kusina. Ito, kainan to rito. Ito naman, lababo. Yan, hindi pa na masilihan yan. Ito, isang araw lang ito masilihan to. Yan. Pati ito C R. Ito. Hindi pa na masilihan yung C R. Kaya, Kuha naman, kailangan talaga mga kagre, sa pagpapahid ng sa pagpapahid ng masilya, kailangan kuhan siya, yung smooth siya. Na kung pagsabi ng may-ari nga, ah, wala na akong budget, hindi na, hindi na natin to lihain. Yan, pwede, pwede kan, pwede hindi na maliha. Yung kan, basta maganda lang pagka masilya. Kasi ito kasi masilya ito, pangit pagka masilya ito eh. Oh, ang gaspang. Yun oh. Ito, magaspang. Kaya inuulit namin yan. Yan. Papatungan lang yan kasi hindi pwede itong matigas na masyado. Papatungan yan. Hindi na madala sa liha ito. Magkuba, magbako, kuno rin, magbuto, mag bako-bako rin siya. Pagka masilihan na kuno yan, lihaan na. Kaya kailangan ito, pasadahan ng isang pasada yan. Itong ano to. Ito. Kasi kailangan talaga mga kagre, pag pa mag, kuwan ka, mag masilya ka, kailangan yung smooth. Kasi pag sinabi ng may-ari nga, ah, hindi natin to kan, hindi natin to lihain, eh, pwede naman to, pinturahan lang dito. Kasi nagtitipid. Mayroon kasing may, mayroon kasing may-ari ng bahay mga kagre, nagtitipid sa gastusin. Hindi na bibili ng yung liha kasi mahal yung liha eh. Magkano yung isang pad? Kaya mabuti kung magkasya ang isang pad dito. Ni maganda yung pagka maganda yung pagkabirada sa masilya. Kailangan matutunan mo talaga yung pagmasilya kung paano yung yung smooth. Yan. Katulad dito, smooth oh. No. Ang kinis. Parang pisngi ng dalaga ito pag kinanan mo. Oh. Pisngi ng dalaga. Yung pisngi ng langit. Iba, iba naman yung gagre, yung pisngi ng langit at saka pisngi sa dalaga. <laughs> Na ito nga gagre, oh, yan oh. Magaspang. Kaya pasadahan ng isang pasada yan. Ito naman, ito naman kasama ko rito kagre, birador talaga ito. Ito, yan. Birador ng kanya, birador ng Pintura yan. Ako naman, taga Masilya ako. Masilador ako dito. <laughs> Yan. Masilya. Kaya, yan o. Smooth na smooth talaga. Yan ang pagbirada ng masilya. Kaya mga kaagri, kung may, kung gustuhin, na gustuhan niyo, kung magpagawa kayo, may pagpagawa, ah, pumunta kayo sa F B ko. Ay makikita naman kayo, makikita naman dyan na hanggang dito lang mga kaagri. Subaybayan ninyo sa sunod kong video dahil sa pagpipinta at saka pagmamasilya. Na paki-subscribe naman sa YouTube channel ko, Joel Cutad. Na kung sino man mag, may gustong magpatrabaho dyan, ah, kontak lang kayo. Kaya handa kaming pumunta dyan kung saan. Na hanggang dito na lang mga kaagri. Salamat sa panonood.